Ayan mga kababayan, uh, maging aware lang tayo, no? Um, ang dami na naman ngayon trolls uh, sa Facebook. Ayan, makikita natin ito ay post patungkol kay uh, Tambaloslos. Ayan. Actually, wala namang sense yung nakalagay dun sa post eh. Wala, hindi naman, wala, alam mo yun, hindi, wala siyang, hindi siya um, relevant actually. Pero tingnan mo yung mga nag-o-okay sa kanya, kay Tambaloslos. Kung mapapansin ninyo yung mga account, kakagawa lang three days ago, four days ago. Eh, for example ito, six days ago. Yan, nag-comment yan. Yan. Maging aware tayo kasi baka mamaya, yan, Monique Sison, yan, pinupuri niya. Uh, ibig sabihin, pini, um, nagko-comment siya ng pabor kay uh, Tambaloslos. Ayan. Tingnan yung mga account nila. Ha? Mga ads na yan sa Facebook. Yan, mga trolls yan. Ang problema niyan kasi minsan yung mga pictures na ginagamit ay hindi nila talaga totoong picture. Definitely fake account yan. Yan, oh. Sam Nicole Santos, may picture. Baka mamaya picture nyo na yan. So maging aware tayo na baka mamaya nagagamit na yung ating account, nagagamit na yung ating uh, photo um, sa paggawa ng mga account na to, ng mga fake account na ito ay binabayaran to, itong mga trolls na to. Mag-comment lang ng positive. Yan, tignan mo. Pare-parehas halos, mga cap, uh, lahat capital letters, ang kanilang uh, comment. Ito, tignan mo. March tenth, twenty twenty-three. Ayan lang ang post niya sa account niya. Pag tinignan natin yung mga account ng mga yan, pare-parehas halos. two days ago, three days ago, six days ago. Nakakainis lang, nakakainis lang kasi, di ba, parang nagbayad eh, nagpapagamit, nang dadaya ng mga tao. Yan, tingnan mo, ayan, six days ago yon, pinost niya yung profile, profile pic niya. Ayan, six days ago. Mga comment, puro positive, puro maganda, papuri kay uh, Tambaloslos, pero <clears throat> fake account yung gamit nila. So maging aware tayo. Ayan, kagaya niya, tignan mo. Ito, mukhang kuha na to eh, professional na to. Panahon pa ni Isko, oh. Yan lang ang mga post niya. twenty twenty-two, April twenty-seven, twenty twenty-two. Yan lang mga post niya. Ayan. So yung mga nadadaya, ito, tingnan mo. Uh, five days ago. Pero maganda yung comment niya. Ayan, oh. Maraming salamat po, Mister H S, yan. Romualdez. Uh, maging, maging aware tayo na ang dami nagko-comment na maganda, ang daming positive comments kay ganito. Ala, eh, pag nag-election, wala. Bokya to. Kasi ang mga supporter niya ay mga trolls, pero nagpapagamit pa rin talaga itong mga trolls na to. Kasi nga, sumasahod sila. Sinasahuran to mga to eh.
<clears throat> Mga fake accounts ang gamit nila. Ayan, tignan nyo. 'Di ba? Ayan, Natalie Gomez, may picture pero six days ago, 'di ba? Ginawa lang yung account niya six days ago. Ayan, George James Santos, maganda ng comment niya six days ago. Grabe, nakakainis. Ayan, maraming salamat po H S Marga Villarica. Tingnan mo yung mga comment niya. Tingnan natin account na to. Diba? Four days ago, tingnan mo profile picture niya. <clears throat> Ito rin yung strategy eh dati nung mga supporter dati ni, ni uh, Leni. Um, ganyan din. Style talaga. May mga tao talagang ganyan nababayaran na yan. Mary Chris Lobe, tingnan natin yung account. Oh, three days ago. Diba? O, kaninong picture yan? Baka mamaya nagagamit na yung picture ninyo. Kung hindi kayo fake account yan, magpakita kayo ng kuwan ng totoo ninyong account. <clears throat> Ang target kasi nito yung mga madadaya lang nila na Pilipino eh. Yung mga ma- maloloko lang nila. Ayan, oh, six days ago, oh. Picture kanino yan. Hindi, hindi sila yan eh. Definitely hindi sila yan. Mga kinuha lang na picture yan. So maging aware tayo mga kababayan. Bakit ko to ine-expose? Tingnan mo to, February twenty-eight, ginawa yung account. Ayan, Princess Bolanos, tingnan mo, three days ago. Pero ang daming, may mga comment yan, paulit-ulit, sila-sila yan. Sila-sila yan. Itong Mano Rico, check natin to. Tingnan mo yung account. Oh, ayan oh, six days ago din. O, di ba? Ayan, tingnan mga aso, ang mga post na mga nag... <laughs> Ayan, tingnan natin to account. Oh, February twenty-eight. Oh, kaninong picture yon? Maging aware tayo. Heaven Carlos, ayan, February twenty-eight din. Ah, di ba? Pare-parehas yan, mga kababayan. Maging kuha tayo, maging mapanuri tayo online. Ang daming mga positive na comments, pero actually karamihan dyan ay fake account at trolls. Ayan, so Nicasio Salonga, check natin ito. Ayan oh, four days ago.